Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang rason bakit hindi matrade ngayon ng Chicago Bulls si Zach LaVine. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang bagong trade offer ng Los Angeles Lakers sa Portland Trail Blazers para makuha si Jerami Grant. Nilinaw na nga mga katrops, ng Chicago Bulls na gusto na nga talaga nila na e-trade ang kanilang superstar na si Zach LaVine. Inoffer na rin naman nga daw nila ito sa iba't ibang kupunan plus sinamahan pa nila ito ng isang future first round pick para may kumuha na sa kanya sa pamamagitan ng trade. Ngunit sa kasamaang palad, ilang linggo na nga ang nakakalipas mula nang gawin nila ito ay wala pa nga ni isa mang team ang nagkakainteres sa pagkuha sa kanyang serbisyo. Naunahan pa nga siya nina Alex Caruso at DeMar DeRozan na may trade papunta sa mga kupunan ng Oklahoma City Thunder at ng Sacramento Kings. Pero hindi rin naman nga ito nakapagtataka since ayon nga sa lumabas na balita, halos lahat nga ng mga teams ay walang balak na kunin ang kanyang napakalaking kontrata na aabot ng forty-three million dollars next year. At ang mahirap pa dyan ay tataas pa nga ito hanggang sa forty-five to forty-eight million dollars sa mga susunod na taon. Sobra pa nga daw po sa overpaid si Zach LaVine na siyang rason bakit walang team ang kumukuha sa kanya ngayong off-season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang bagong trade offer ng Los Angeles Lakers sa Portland Trail Blazers para makuha si Jerami Grant. Dahil nga mga katrops, meron ng kinseng player ngayon ng Los Angeles Lakers ay wala na nga po silang bakanteng pwesto sa kanilang lineup na magagamit pa nilang para kumuha ng bagong player sa free agency. Kaya meron na lamang nga silang dalawang option na pwedeng gawin ngayon para magpa-improve ng kanilang team. Una nga dyan ay pag-waive ng ilan sa kanilang mga manlalaro at pangalawa naman ay gumawa ng isang malakihang trade. Well, kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, maliit lang naman nga daw po ang tsansa na gawin nila ang unang option dito dahil parang nag-aksaya lamang nga sila ng player at ng pera. Kaya dahil nga dyan inaasahan na nga nagagawa talaga ang Lakers ng isang trade ngayong off-season. Ayon pa nga sa lumabas na balita, mas naging desidido na nga po ngayon ang kanilang front office na gumawa ng isang blockbuster para makuha nila si Jerami Grant. Sa katunayan, tuluyan na nga daw pong inoffer na nga daw ng Lakers sa Portland Trail Blazers ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Jared Vanderbilt at isang future first round pick.
Yes, maging si Vanderbilt nga po ay plano ng e-trade ng Lakers basta't makuha lamang nila si Grant ngayong off-season. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.